Hello guys! Welcome back uli sa aking YouTube channel at F B page sa REXX Adventure. So today, today sa ating video, sasabihin ko sa inyo or ituturo ko kung paano tanggalin tong basong magkapatong na hindi matanggal, no? So D I Y lang to. Madali lang to guys, instead na basagin nyo. So ituturo ko sa inyo yung pinaka fastest way. So una, kailangan mo ng tub, stainless or ano, plastic pwede naman. Tapos syempre yung uh, mainit na tubig. Ayan, pinakuluan ko na yan. Mainit, patayin natin. Okay guys, ito nga ano. Ito yung ayaw maghiwalay. Baka iniisip nila may forever. Ayan, hirap tanggalin. Kaysa basagin nyo itong sa ilalim, ito yung pinakamadaling way. Okay. So, syempre, kailangan natin ng yelo. Ilalagay natin dito sa ibabaw. Okay. Madali lang ito guys, ano. So, dun sa pinaka ano, pinaka pinaka flooring ng uh, fat, lalagyan natin ng mainit na tubig. Ayan, medyo hindi stable ang ating video. So, titignan natin kung paano siya maghihiwalay. So, lagyan natin doon sa bandang baba kung ano magiging chemical reaction. Para din natin basagin, ano. Aangat siguro yan. Ayan na. Tama na siguro, enough na yan guys. So, antayin natin mga few minutes or uh, few seconds kung anong magiging uh, chemical reaction ng mainit at malamig. So, check. Aangat yan. So, kung makikita nyo, nalulusog ang yelo, ano. Hindi naman siguro papapaakyat yan, ano. Yan, mabilis nag-melt yung yelo. So, wait tayo ng mga isang minuto pa. So, kung meron kayong mga ganitong kaso, after nyo maghugas ng plato, pagka nagkapatong yung dalawang baso, huwag nyo nang basagin yung isa kasi sayang. Ganito lang po ang pinakamadaling gawin nyo.
Si yung Ducati. Naka-Ducati siya.
Huwag natin galaw-galawin siguro to. So, ayaw pa rin maghiwalay, ano? Wait pa tayo ng mga ilang minuto. Ayaw maghiwalay.
Dagdagan pa natin ng kaunti. Ayan, may tubig. Okay.
Mama naman, wawa mama eh. Hindi awa mama ha. Ha?
Ayan. So, siguro pwede natin alog-alugin yan para, para matanggal.
Mama.
So, alog-alugin natin guys, ano. So, so far, ayaw pa rin maghiwalay. Masyadong matigas. Malupit yung hugas ng plato nito, ha. Sino bang may masamang loob na hugas ng plato nito? Oh, ayaw pa rin maghiwalay. So, ayan. So, dito may part na to. Lagyan natin ng ano dito, may tubig para pumasok sa loob. Yan. Okay. Para may lalim doon sa, ano, sa may singit. Mukhang matindi ang kapit nito, ha. Ayun. So, ayan. Naghiwalay na guys. So, ganun lang kasimple ang gagawin nyo, ano, pag uh, may nagdikit na ano. Kasi magkakaroon ng chemical reaction from heat ng tubig papunta dito sa vapor ng uh, ice. So, ayan. Hiwalay na po siya. Nag-i-expand kasi ang glass na to eh. So, ayan guys, no? Sa simpleng tip lamang yun, ano. Thank you for watching.